Joel, Unang Kabanata. Ito ang mensahe ng Panginoon na ipinahayag niya kay Joel na anak ni Petuel. Sinira ng mga balang ang mga tanim. Kayong mga tagapamahala ng Huda at ang lahat ng inyong mamamayan, pakinggan ninyo ang sasabihin ko sa inyo. Wala pang nangyari na katulad nito noong kapanahunan ng inyong mga ninuno o sa panahon ninyo ngayon. Kailangang isalaysay ito sa bawat henerasyon ng inyong lahi. Sunod-sunod na sumalakay ang mga pulutong ng balang. Ang mga naiwan na tanim na hindi naubos ng unang pulutong ay kinain ng sumunod na pulutong hanggang sa naubos ang mga tanim. Kayong mga lasenggo, bumangon kayo at umiyak ng malakas, sapagkat wala na kayong maiinom. Wala nang bunga ang mga ubas na gagawing alak. Ang lupain ng Panginoon ay sinalakay ng napakaraming balang. Matalas ang kanilang mga ngipin na parang mga ngipin ng leon. Sinira nila ang mga tanim na ubas ng Panginoon at ang kaniyang mga puno ng igos. Nginatngat nila ang mga balat nito hanggang sa mamuti ang mga sanga. Umiyak kayo katulad ng isang dalaga na nakadamit ng sako na namatayan ng binatang mapapangasawa, sapagkat wala ng butil o inumin na maihahandog sa templo ng Panginoon. Kaya nalulungkot ang mga paring naglilingkod sa kanya. Nasira ang mga bukirin na parang taong nagdadalamhati. Nasira na ang mga trigo at wala na ang katas ng ubas at langis. Kayong mga magsasaka, dapat kayong malungkot. Kayong mga tagapangalaga ng ubasan, umiyak kayo ng malakas, sapagkat nasira ang aanihing mga trigo at sebada. Nalanta ang mga tanim na ubas at ang lahat ng puno, pati na ang mga igos, pomegranata, palma at mansanas. Talagang nawala ang kaligayahan ng mga tao. Panawagan ng pagsisisi. Kayong mga pari na naglilingkod sa altar ng aking Diyos, magsuot kayo ng sako at pumunta sa templo at umiyak buong magdamag, sapagkat wala ng butil o inumin na ihahandog sa templo ng inyong Diyos. Sabihin ninyo sa mga tagapamahala ng Huda at sa lahat ng kanyang mamamayan na pumunta silang lahat sa templo ng Panginoon na inyong Diyos at mag-ayuno. Humingi sila ng tulong sa Panginoon. Naku, malapit na ang araw ng pagpaparusa ng Panginoong makapangyarihan. Nakita natin mismo kung paano tayo nawala ng pagkain at kung paano nawala ang kagalakan sa templo ng Diyos. Namatay ang mga binhi sa tigang na lupa. At dahil natuyo ang mga butil, wala nang laman ang mga bodega, kaya nagiba na lamang ang mga ito.
Umaatungal ang mga hayop dahil sa gutom. Gumagala ang mga baka na naghahanap ng makakain, pati ang mga tupa ay nahihirapan na rin. Nanalangin si Joel, Panginoon, nananawagan po ako sa inyo dahil natuyo na ang mga pastulan at ang lahat ng punong kahoy sa bukirin na parang nilamon ng apoy. Maging ang mga hayop sa gubat ay dumadaing sa inyo dahil tuyong-tuyo na ang mga ilog at mga sapa, at tuyo na rin ang mga pastulan na parang nilamon ng apoy.